Isipin mo na ikaw ay nasa isang buhay na higit pa sa pangkaraniwang mga karanasan, kung saan bawat aksyon at desisyon mo ay may mas malalim na koneksyon at kahulugan. Ang pakiramdam na may isang nakatagong puwersa na gumagabay sa iyo, isang liwanag ng pag-ibig sa mundo na madalas na nagiging madilim at magulo. Ano ang mangyayari kung matutuklasan mong ikaw ay talagang isang anghel na nakasuot ng katawan ng tao, na ipinadala sa lupa upang magdala ng pag-asa at pagbabago? Ito ay hindi lamang isang pantasya o metaphysical na konsepto, maaaring ito ay ang katotohanan ng iyong pag-iral. Ayon sa mga pananaw ni Dolores Cannon, susuriin natin ang 7 palatandaan na ikaw ay isang anghel sa lupang katawan at tuklasin kung paano makikilala ang iyong tunay na kalikasan. Maghanda para sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili na maaaring magbukas ng iyong misyon at mas mataas na layunin. Isa, malalim at walang kondisyong empatya. Ang mga anghel na nakasuot ng katawan ay madalas na mayroong empatya na higit pa sa karaniwan. Ang malalim at walang kondisyong empatya na ito ay lumalabas bilang isang matinding emosyonal na koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Kung nararamdaman mong ang sakit at kagalakan ng iba sa paraang tila ito ay iyong sariling emosyon, malamang na ito ay palatandaan ng iyong angelic nature. Ang ganitong klase ng empatya ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang masusing maunawaan ang karanasan ng iba, hindi lamang sa intelektual na antas kundi pati na rin sa emosyonal. Maaaring mapansin mo na ikaw ay may kakayahang makiramay at magbigay ng ginhawa sa oras ng pangangailangan, kahit na walang direktang ipinaabot sa iyo. Ang empatyang ito ay hindi lamang isang bahagi ng iyong pagkatao, kundi isang malinaw na indikasyon ng iyong koneksyon sa mas mataas na dimensyon. Ayon kay Dolores Cannon, maraming mga anghel na nakasuot ng katawan ang may espesyal na kakayahan na maramdaman ang mga emosyon at pangangailangan ng iba sa isang malalim na antas. Ang kakayahang ito ay tumutulong sa kanila na mapadali ang emosyonal at espiritual na pagpapagaling. Kung sa tingin mo ay mayroong ganitong kakayahan, maaaring mayroon kang misyon ng pagdadala ng liwanag at pag-ibig sa buhay ng iba. Ang iyong empatya ay nagbibigay sa iyo ng mga paraan na makakalikha ng mga makabuluhan at malikhaing paraan upang tulungan ang iba, mula sa pakikinig ng mabuti hanggang sa pagbibigay ng praktikal na suporta. Dalawa, pakiramdam ng pagkakaiba o hindi pagkakapareho. Kung naranasan mo ang isang patuloy na pakiramdam ng hindi pagiging ganap na bahagi ng mundong iyong kinaroroonan, hindi ka nag-iisa. Ang pakiramdam ng estranghero ay isa pang pangunahing palatandaan ng isang anghel na nakasuot ng katawan. Maraming mga anghel ang nahihirapang makaramdam ng ganap na pagsasama sa lipunan ng tao, at madalas nilang nararamdaman na parang sila ay nagmamasid sa buhay mula sa isang panlabas na pananaw.
Ang pakiramdam ng pagkakaiba ay hindi laging negatibo, kundi isang indikasyon na ang iyong kaluluwa ay maaaring mayroong banal na pinagmulan. Maaaring mapansin mong ikaw ay may natatanging pananaw sa buhay na nagbibigay daan sa iyo upang makita ang mga bagay sa ibang paraan kumpara sa iba. Ang natatanging pananaw na ito ay maaaring maging isang regalo na nagbibigay sa iyo ng mga bagong ideya, solusyon, at pang-unawa sa mga tao sa paligid mo. Ang pakiramdam ng hindi pagkakapareho ay maaari ding magsilbing tanda na ikaw ay tinatawag na magdala ng mga positibong pagbabago sa iyong komunidad at sa mundo. Ayon kay Dolores Cannon, maraming tao na nakakaramdam ng pagkakaiba o hindi pagkakapareho ay talagang may malalim na koneksyon sa celestial realm. Ang pakiramdam na ito ay maaaring magsilbing paalala ng iyong tunay na kalikasan at mas mataas na layunin. Ang iyong karanasan sa buhay ay maaaring makita bilang isang paghahanda para sa isang espesyal na papel, kung saan ikaw ay nagdadala ng natatanging pananaw at mabait na patnubay sa iyong komunidad. 3. Malalim na koneksyon sa espiritualidad. Ang malakas na pakiramdam ng koneksyon sa espiritualidad ay isa pang pangunahing palatandaan na maaari kang maging isang anghel na nakasuot ng katawan. Ang mga anghel ay madalas na may natural na pagkahilig sa mga espiritual na kasanayan tulad ng pagmumuni-muni, panalangin, at iba pang anyo ng espiritual na pagtuklas. Kung ang mga kasanayang ito ay nagdadala sa iyo ng malalim na kapayapaan at pagkakatugma sa iyong tunay na sarili, maaaring ito ay palatandaan ng iyong angelic nature. Ang iyong espiritual na koneksyon ay nagbibigay sa iyo ng gabay sa paghahanap ng katotohanan at iyong mas mataas na layunin. Maaaring mapansin mong ikaw ay lalo na nahihikayat sa mga kasanayan na tumutulong sa iyo na makipag-ugnayan sa mas mataas na dimensyon at mas mahusay na maunawaan ang iyong papel sa buhay. Ang espiritualidad sa iyo ay hindi lamang isang bahagi ng iyong buhay, kundi isang patnubay at patuloy na pinagkukunan ng inspirasyon. Ayon kay Dolores Cannon, ang mga anghel na nakasuot ng katawan ay madalas na may likas na koneksyon sa banal na realm na gumagabay sa kanilang landas at misyon. Ang iyong espiritual na koneksyon ay nagbibigay sa iyo ng patnubay upang mapanatili ang isang malalim na relasyon sa banal at upang mas mahusay na maunawaan ang iyong layunin sa buhay. Maaaring makita mo na ang mga espiritual na kasanayan ay nagbibigay sa iyo ng kaliwanagan at karunungan na hindi laging madaling ipaliwanag, ngunit ito ay mahalaga para sa iyong pakiramdam ng layunin at direksyon. Ang iyong koneksyon sa espiritualidad ay maaari ding magsilbing gabay sa iba sa kanilang sariling landas ng paglago at pagtuklas. 4. Malakas na pagkagusto na tumulong sa iba.
Ang masigasig na pagnanais na magsilbi at tumulong sa iba ay isang natatanging katangian ng mga anghel na nakasuot ng katawan. Kung patuloy mong nararamdaman ang pagsusumikap na gumawa ng mabuti, suportahan ang mga nangangailangan, at magdulot ng pagbabago sa buhay ng iba, ito ay maaaring isang malinaw na palatandaan ng iyong angelic mission. Ang pagnanais na ito ay hindi lamang isang pansamantalang pagkahilig, kundi isang mahalagang bahagi ng iyong kalikasan at mas mataas na layunin. Ang iyong pagkahilig na tumulong sa iba ay maaaring magpakita sa maraming paraan, mula sa mga pang-araw-araw na aksyon ng kabutihan at suporta hanggang sa mga makabuluhang pagsisikap upang mapabuti ang buhay ng iba. Maaaring mapansin mong ang iyong pagnanais na magsilbi ay isa sa mga pangunahing motibasyon sa iyong buhay at ginagabayan ka upang gumawa ng mga hakbang na nagdudulot ng positibong epekto. Ayon kay Dolores Cannon, maraming mga anghel na nakasuot ng katawan ang pinalakas ng isang malalim na pagnanais na makatulong sa sangkatauhan at magdala ng liwanag at pag-ibig kung saan kinakailangan. Ang iyong dedikasyon sa paggawa ng mabuti ay hindi lamang isang pagmuni-muni ng iyong malasakit, kundi isang pagpapakita ng iyong mas mataas na layunin. Ang iyong kakayahang magsilbi at gumawa ng pagkakaiba sa buhay ng iba ay isang mahalagang regalo na nagbibigay daan sa iyo upang tuparin ang iyong misyon at magdala ng positibong pagbabago sa mundo. Ang patuloy na pagsunod sa pagnanais na ito ay magdadala sa iyo sa pagtupad ng iyong tunay na potensyal at layunin. 5. Karanasan ng pagpapagaling at intuisyon. Maraming mga anghel na nakasuot ng katawan ang may kakayahang magpagaling sa iba, kapwa sa pisikal at emosyonal na antas. Kung napansin mong mayroon kang pambihirang kakayahan na magdulot ng pagpapagaling at kaginhawaan sa mga tao sa paligid mo, o kung mayroon kang malakas na intuisyon na nagbibigay sa iyo ng gabay sa pag-unawa sa emosyon at pangangailangan ng iba, ito ay maaaring palatandaan ng iyong angelic nature. Ang kakayahang magpagaling ay maaaring magsanib sa mga banal na kakayahan at likas na talento na nagmula sa iyong espiritual na koneksyon. Ang iyong intuisyon ay maaaring magbigay sa iyo ng mga sagot at pananaw na hindi madaling maipaliwanag, ngunit nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na tulungan ang iba sa kanilang proseso ng pagpapagaling at paglago. Ang pagpapagaling at intuisyon ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang magdulot ng positibong pagbabago sa buhay ng iba, na nagmumula sa isang malalim na koneksyon sa espiritual na realm.
Ayon kay Dolores Cannon, ang mga anghel na nakasuot ng katawan ay madalas na may likas na kakayahan na magpagaling at magbigay ng patnubay sa iba sa kanilang landas. Ang iyong kakayahang magdulot ng pagpapagaling at intuisyon ay maaaring magbigay sa iyo ng mga oportunidad na maglingkod at magdala ng liwanag sa mga nangangailangan. Ang kakayahang ito ay nagbibigay daan sa iyo upang tuparin ang iyong misyon at magdala ng positibong epekto sa buhay ng iba na nagmumula sa isang mas mataas na layunin at koneksyon sa banal. 6. Palagiang kapayapaan ng isip. Ang pagkakaroon ng isang palagiang kapayapaan ng isip sa kabila ng mga pagsubok at pagsubok ay isa pang palatandaan ng pagiging isang anghel na nakasuot ng katawan. Kahit na sa harap ng mga pagsubok at sakripisyo, maaari mong mapansin ang iyong kakayahang panatilihin ang kapayapaan at kalmado na tila hindi matitinag. Ang kapayapaang ito ay hindi lamang isang pansamantalang reaksyon, kundi isang bahagi ng iyong pagkatao. Ang iyong kakayahang mapanatili ang kapayapaan ng isip ay nagpapakita ng iyong koneksyon sa isang mas mataas na layunin at espiritual na layunin. Ang kapayapaan na ito ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang harapin ang mga pagsubok na may mataas na pananaw at manatiling nakatuon kahit sa mga panahon ng stress. Ayon kay Dolores Cannon, maraming mga anghel na nakasuot ng katawan ang nararanasan ang isang pangmatagalang kapayapaan na sumasalamin sa kanilang koneksyon sa banal at ang kanilang dedikasyon sa kanilang celestial na misyon. Ang iyong kakayahang mapanatili ang kapayapaan at kalmado ay tumutulong sa iyo na mapanatili ang balanse at katatagan sa iyong buhay. Ang kapayapaan na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na harapin ang mga pagsubok ng may grasya at manatiling tapat sa iyong mas mataas na layunin. Ang kakayahang ito ay tumutulong sa iyo na magsilbi ng mas mahusay sa iba at maabot ang iyong tunay na potensyal. 7. Matinding pagdama ng walang kondisyong pag-ibig. Ang walang kondisyong pag-ibig ay isa sa mga pangunahing katangian ng mga anghel na nakasuot ng katawan. Kung nakakaranas ka ng isang malalim at walang kondisyong pag-ibig para sa iba, na walang paghuhusga o inaasahan, maaaring ito ay isang palatandaan na ikaw ay isang anghel sa lupa. Ang ganitong pag-ibig ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang magbigay ng suporta at pagmamahal ng walang pag-aalinlangan. Ang walang kondisyong pag-ibig ay nagpapakita ng iyong banal na kalikasan at mas mataas na layunin. Ang pag-ibig na ito ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang kumonekta ng malalim sa iba at magbigay ng ginhawa at suporta. Ayon kay Dolores Cannon, ang pag-ibig na ito ay isang palatandaan ng mga anghel na nakasuot ng katawan, dahil ang pag-ibig ay nagmumula sa kanilang misyon na magdala ng liwanag at pagmamahal sa mundo.
Ang iyong kakayahang ipakita at ipamuhay ang walang kondisyong pag-ibig ay isang mahalagang regalo na nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na gumawa ng pagkakaiba sa buhay ng iba. Ang pag-ibig na ito ay tumutulong sa iyo na magdala ng positibong pagbabago at liwanag sa mundo na nagmumula sa iyong tunay na layunin at misyon. Ang walang kondisyong pag-ibig ay nagbibigay sa iyo ng mga pagkakataon na maglingkod at magbigay ng ginhawa, na nagbibigay daan sa iyo upang maabot ang iyong tunay na potensyal.